Ang lahat para sa mahal na bansang Pilipinas. Amen. Isang maingay na palakpakan.
Panalangin ng bayan.
Tayo ngayon ay sama-samang dumulog sa ating dakilang Maykapal. Siya ang lumikha ng tanang bagay, lumikha sa atin at sa santinakpan, tanang ating tinataglay, tanang ating tinatamasa ngayon. Sa kanya'y ating idulog, tanang ating mga pangarap at mithiin. Taglay ang kapanatagan ng loob at matibay na pag-asa na kanyang dinirinig ang tinig ng nagsusumamong bayan. Kaya sama-sama nating tutugon, Panginoon ng katotohanan, katarungan at pagbabago, pakinggan mo po ang aming panalangin. Panginoon ng katotohanan, katarungan at pagbabago, pakinggan mo po ang aming panalangin.
Hinihiling po namin patatagin niyo ang simbahan, ang aming Papa Francisco, mga obispo, pare, diakono at mga relihiyoso. Sila naway maging magigiting na pastol para sa lahat, lalo na ngayon ang aming bansa ay inuunos ng iba't ibang suliraning panglipunan, ekonomiya at politikal.
Panginoon ng katotohanan, katarungan at pagbabago, pakinggan mo po ang aming panalangin.
Para sa pamunuan ng COMELEC, Smartmatic, ang mga huwes ng Korte Suprema at mga mambabatas. Naway maisip nilang bigyang halaga at pagsikapan na mabigyan ng resolusyon ang dayaan sa huling halalan bilang respeto sa karapatan ng bawat Pilipino.
Panginoon ng katotohanan, katarungan at pagbabago, pakinggan mo po ang aming panalangin.
Ang mga nakapulong po ngayong araw, ang mga pari at mga relihiyosa, ang mga retiradong military at police personnel, ang U P Vanguards, ang mga nasa sektor ng edukasyon, kalusugan, negosyo, pati na ang mga kabataan at ibang civil society groups. Naway bigyan niyo po sila ng katatagan ng loob at matsidhing pagtsatsaga sa kanilang ipinaglalabang katarungan at pagkakapantay-pantay sa lipunan. Tugon?
Panginoon ng katotohanan, katarungan at pagbabago, pakinggan mo po ang aming panalangin.
Gisingin niyo po ang sambayanang lahing Pilipino.
Naway mapagtanto nila na ang maninindigan para sa katotohanan at katarungan ay halimbawa mula sa inyong anak na si Jesus. At siya ang tanging paraan para matamo ang kapayapaan sa aming mga sarili at sa aming bansa. Tugon.
Panginoon ng katotohanan, katarungan at pagbabago, pakinggan mo po ang aming panalangin.
Para sa mga maralita, mga abandonadong matatanda, mga may sakit at malulubhana, naway maramdaman nila ang pag-ibig, pag-asa at kagalingan ng kaluluwa, na kahit salat sila dito sa lupa, ay inyo itong napapalitan ng kaginhawaan. Para rin sa kaluluwa ng mga yumao naming mga kapatid, Percy Lapid Mabasa, Ray Abad, Attorney Liwliwa Alzate, naway makamit nila ang walang hanggang kapayapaan sa piling niyo.
Panginoon ng katotohanan, katarungan at pagbabago, pakinggan mo po ang aming panalangin. Sa sandaling katahimik ay ating idulog sa ating Poong Maykapal, tanang ating tanging mithiin at kahilingan. Na naming Diyos, Diyos ng sangtinakpan, nababatid mo po ang tanang minimithi at nilulunggatin ng aming mga puso't kaisipan. Dinggin mo po at tugunin ang aming mga hiling na ito, kung sa iyong pakiwari ito ang, ang pinakamainam at makabubuti para sa aming lahat, sa pamamagitan na rin ni Kristo, aming Panginoon.
Amen.
Amen.
Ang lahat tatalikdan ko. Pray, brothers and sisters, that this our sacrifice may become acceptable to God, our Almighty Father.
May the Lord